Hello guys, kakatapos mi pa lang nga po mag-live. Maduman na naman nga po kami ka Nanay Idi ko. Kundi ma-voice over muna ako bago magduman. Tangani may pan-upload kami. Uni ngani po, amay-amay nga po, nag-ani na si Papa nin linsa. Kami nag-order kaya. Dahumon po sana talaga. Dati po nagtatanom kami, tangani may panggulay sana kami. Ngunyan may nagbabarakal na samuya. Uni na nga po, utong bayad man kan linsa, binakal naman kaniho ni Mama. May bagas, may manok, may mangga, saka may sangkap pa. Tapos may tada Papang 100. Pagkatapos nga po ni Papa magluto, nagruluwag naman sa ate. Siyempre, arog po kan dati sa dahon kan batag. Masiramon po kaya ang namit pag sa dahon kan batag nagkakan. Tapos libre pa sa hugas, ari. <laughs> Aban-aban nga po pagkahiran, may nagkarawat na kami na kuya ko. Digdi sana man po sa may samuya. Purti naman nga po su buag ko. Tapos si Ate Che po nagdo-drawing naman. Sa kuya man nga po nagpapalupad buradol. Tapos si Ate Siamay nga po, mayong nakuang ibang kawatan. Kaya su manok mi na lang napag-istitahan niya. Pagkahapon nga po, paglimpoy, nahiling mi si Papa pabukid. Siyempre, di kami mapawalat, nagsurunod na lang kami. Purtihon kaya maglantuag sa bukid. Hinanap nga po kami ni Mama, ta nagtago kami ni Papa. Matibay talaga pamarong ni Mama na ako apagare kami. Uto naman nga po sa duwa kong ate. Kung isay ang matua, siya pagpapakarga. Yan nga po, nagdaralagan na kami ta nagpapaarunutan karami. Digdi po sa bukid, dawa saen na gilid, may mahiriling ka sana pong gulayon. Iyo po na ang kinagayon digdi sa bukid. Mapresko ang paros, mapresko ang tubig. Dakul pang makukuang gulayon. Tapos pagmata mo pagkaaga habang nagkakape-kape. Habang nagkakape-kape, nahihiling mo ang kulay kan bukid. Malinaw na langit na kulay asol. Habang nagkakape-kape ka, madadangog mo lang ang iba-ibang huni kan gamgam. Pag-abot mi nga po digdi, nakakua tulos akong bayawas. Tapos tinawan ko man nga po si ate.
Si mama ko man nakahiling man po kaini. Nagkua nga po siya. Sabi niya po, i-try niya man ini. Nahiling niya po daa kaya sa vlog ni Kamanyang na tigkakakan ini. Kaya i-try niya man daa po. Si mama talaga arog-arogon. Sabi nga po ni mama ko, bago daa siya mag-try, inuton niya daa po si papa. <laughs> Kung hilo pa lang po uni si papa ko, inot mahihilo. Joke lang! Kami man nga po nakabuwelo ng sarakat. Madahom man po talaga mag-istar sa bukid. Nakakabuwelo ka ng sakat sa kahoy. Nakakabuwelong buag. Maugma pa po kami. Tapos yaon na nga po kami digdi ta makua si papa ko nin buko. Iyo po talaga ang dahilan. Kaya pirmi kami nag-iiba sa bukid. Tangay makakakan kami ning buko. Pagkatapos mi nga po magkua ning buko saka panggunaw, syempre, pauli na kami ta mabanggi na. Napagal na nga po ako maglakaw, kaya nagpasungay na lang ako kay kuya. Tapos pag-abot mi sa salog, yehey, karirigo sana. Dahom sana. Kamo po, guys, kung hapoton ta ka kamo. Gusto nindo man po mag-istar sa bukid? Gusto nindo man po arog samuya? Kami po kaya okay lang diho samuya. Dawa arog lang kaniho po ang mga buhay mi digdi, okay lang ini. Pero masikap pa man po kami. Pagkabanggi nga po, may nag-agi samuyang Santa Cruz. Tang nakahigda na ako, binuhat pa man ako ni papa ko. Tangay da makahiling man ako kaini. Ang inihong krus, pinas-an ni Jesus, hinuli sa sala niyato gabos. Hinuli sa sala niyato gabos. Purti na nga po kuta so kanta ko. Kundi may nahiling ako. Igwa pa lang po sindang arog kani. Yan po, oh, so mga nakabado mo magagayon. Hay, dai lamang po ako binarali. Kaya ignagda ko na lang po si papa ko mag-uli. Ata kayang nagtuturog na ako. Si papa ko talaga.
Dai ka pigbabali? Muya mo man kuta magbalik.
Thank you guys for watching. See you sa next video. God bless po sa gabos. Bye-bye. I love you. I love you all. Pa-share and follow po. Thank you po sa gabos.